Kahulugan ng figs sa panaginip. Ang mga igos ay maaaring magdala ng iba't ibang simbolikong kahulugan, kabilang ang isang panahon ng pagkamalikhain, pagiging produktibo o katuparan sa personal o propesyonal na buhay ng isang tao. Ang matamis at makatas na kalikasan ng igos ay kumakatawan sa indulhensya, kasiyahan at karangyaan sa paggising ng nananaginip. Samantalang ang mga igos ay sumisimbolo din ng mga nakatagong pagnanasa o mga nakatagong lihim. Ang nakakita ng mga igos sa isang panaginip ay nagpapakita ng pangangailangan para sa pisikal at emosyonal na pagpapakain. Sa ilang kultura, ang igos ay simbolo ng proteksyon at magandang kapalaran. Tulad ng lahat ng mga simbolo ng panaginip, mahalagang isaalang-alang ang mga personal na karanasan at emosyon. Ang sagisag ng mga igos sa mga panaginip ay komplikado at maaaring sumaklaw sa isang hanay ng mga kahulugan na sumasalamin sa multifaceted na kalikasan ng pag-iisip ng tao. Ito ang ilang mahahalagang elemento na dapat isaalang-alang. Una, ang kasaganahan at kasaganahan. Ang mga igos ay kadalasan nauugnay sa kayamanan at tagumpay sa pananalapi. Pangalawa, ang fertility at sexualidad. Dahil sa kanilang hugis at simbolismo sa iba't ibang kultura, ang mga igos ay maaaring kumatawan sa pagkamayabong pagbubuntis o sexual na pagnanais. Pangatlo, ang kaalaman at karunungan. Ang mga igos ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng kaalaman o pag-unawa, kalusugan at kagalingan. Ang pagkain ng hinog na igos sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mabuting kalusugan at sigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng igos. Kapag nanaginip kang bumili ng igos, sumisimbolo ito ng pananabik para sa kaunlaran. Ang pagbili ng mga figs sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais para sa material na kayamanan. Kung maingat mong pipiliin ang mga hinog na igos, ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong mga hangarin para sa kaginhawaan sa pananalapi. Ang pagbili ng mga igos sa isang panaginip ay nangangahulugan na gagawa ka ng isang mahalagang desisyon. Kapag pinili mo ang pinakamahusay na mga igos sa iyong panaginip, pipili ka rin na sumisimbolo sa pangangailangang gumawa ng matalinong desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng igos. Kapag nanaginip kang kumain ng igos, ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan. Ang pagtangkilik sa matamis at sariwang igos ay nakadarama ng matinding kasiyahan. Ang pananabik na ito ay nagpapakita na tinatamasa mo ang mga bunga ng iyong mga pagsisikap. Ang pagkain ng igos sa iyong panaginip ay maaari din sumisimbolo sa pagpapakain o pagpapagaling ng kaluluwa. Ang malusog na igos ay sumisimbolo sa kalusugan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pangangailangan para sa pagpapakain, para sa pagbawi sa sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabalat ng mga igos. Ang panaginip ng pagbabalat ng mga igos ay maaaring sumagisag sa proseso ng pagtuklas ng katotohanan. Kapag maingat mong binalatan ang balat ng igos, makikita mo kung ano ang nasa likod nito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagsisiyasat sa sarili kapag ikaw ay nahaharap sa mga nakatagong aspeto. Ang pagbabalat ng mga igos sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa pangangailangan upang matugunan ang mga problema. Ang iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga sitwasyon ng may pasensya. Kailangan mong lapitan ang mga isyu ng may pag-iingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga igos. Kapag nanaginip kang mamitas ng igos, ang simbolo na ito ay kumakatawan sa swerte. Ang panaginip na ito ay senyales na aanihin mo ang mga bunga ng iyong pagsusumikap. Ito rin ay isang pahiwatig upang manatiling bukas sa mga pagkakataon at samantalahin ang sandali kapag ang tagumpay ay nagpapakita mismo. Bukod pa rito, ang panaginip na mamitas ng mga igos ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng pag-aalaga. Pinipili mong i-invest ang iyong oras sa pinakakasiyasiyang relasyon. Itinatampok ng panaginip na ito ang iyong kakayahang pahalagahan ang mahahalagang bagay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na igos. Sa iyong panaginip, nakakita ka ng mga bulok na igos. Ang paningin at amoy ng bulok na prutas ay maaaring makapukaw ng damdamin ng pagkasuklam. Ang panaginip ng mga bulok na igos ay nangangahulugan ng isang malakas na babala. Kailangan mong bigyan pansin ang mga lugar ng iyong buhay na maaaring maging mas maunlad. Ang mga bulok na igos sa iyong panaginip ay sumasalamin din sa mga damdamin ng pagkakanulo sa iyong mga relasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat mong tugunan ang mga pangunahing isyu na iniiwasan mo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na harapin ang mahihirap na sitwasyon. Huwag hayaang lumala ang masasamang bagay at lalo pang lumago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng igos. Ang panaginip ng mga berdeng igos ay maaring sumagisag ng kasaganahan, kasaganahan at pagkamayabong. Ang mga igos ay magkapareho sa sensuality at indulgence, kaya ang pagkakita sa kanila sa iyong mga panaginip ay sumisimbolo ng kasiyahan. Bukod pa rito, ang kulay berde ay sumisimbolo sa paglago, pag-renew at pagkakaisa. Ipinapakita ng mga berdeng igos na nakakaranas ka ng personal na pag-unlad sa abot tanaw.